Sa kuha ng CCTV na ito ng Barangay Rizal Monument sa Baguio City pasado alas 6 ng umaga kanina, April 22, makikita ang mabilis na pag-abante ng taxi na ito. Sa kabilang linya naman, makikita ang humaharurot na van. Maya-maya biglang napatigil ang ilan sa mga dumadaan. Hindi na nasundan ng CCTV ang mga sumunod na pangyayari pero nabangga na pala ng van ang taxi na minamaneho ng 37 anyos na lalaking driver.
Mga kasama, kasi tignan nyo naman, oh. Merong nagbanggaan dito, may natsambahan tayong banggaan dito sa may tabi lang ng Good Taste.
Kinilala naman ang driver ng van na isang 47 anyos na lalaki na residente ng Baguio City.
Itong Innova taxi that is coming from bandang Good Taste, Otek, going up to Legarda Road sa bandang Carreño Street. Nagbanggaan sila ng Toyota Hiace van. Yung Toyota Hiace van is coming from Kisad Road going up towards the City Hall.
Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, mabilis daw ang takbo ng dalawang sasakyan.
Pareho sila, hindi sila nagminor, they did not observe yung approaching ka ng pedestrian lane, eh dapat mag-slow down. Hindi sila nag-slow down. So yun, nangyari po yung aksidente.
Isa ang sugatan sa insidente na sakay ng van.
Based sa report pa lang na nakuha natin ay wala pang initial na laman. Pero they are both loaded with the persons, may mga passengers sila. At itong Hiace van ay meron siyang isang passenger who was injured. Pero minor naman. Na nirespondihan ng ating personnel from Police Station 7, Baguio City Police Office, at dinala sa hospital agad-agad naman.
Nakausap na ng mga pulis ang dalawang driver pero inaantay pa nila ang desisyon kung idadaan ito sa areglo habang inaalam pa ang halaga ng pinsala ng insidente.
Pareho silang may kasalanan doon kasi mabilis silang dalawa approaching yung yellow box. And actually, pedestrian lanes pa yon. So dito sa Baguio, meron tayong King of the Road Ordinance na dapat kung approaching ka ng pedestrian lane ay mag-slow down ka. 5 seconds.
Sa tala ng Baguio City Police Office, ito na ang ika-294 na kaso ng vehicular traffic incident na kanilang narespondehan ngayong taon. Vanessa Bugtong, RNG News.